Hello guys, kumusta kayo lahat? So update muna po tayo, no, dito po sa bahay na ating pong nabili. This is coming from LiveGood na gagawin po nating paupahan. So kung maalala nyo po nung last time, nag-post po tayo na ito po ay ginagawa pa lang. And for now, good news and thank you Lord, no, na ito po ay nagawa na at natapos na po yung uh, repair or yung tinatawag na pagsaayos na mga dapat ayusin sa loob ng bahay na ito. So itour ko lang muna po kayo saglit para at least makita nyo naman po, no, na ito po ay uh, sobrang na-appreciate ko talaga na napakaganda dahil sa nagawa po ni LiveGood sa buhay ko, sa buhay ng pamilya ko, sa buhay po namin. Sige, tara, let's go. Yan, ito po yung labas ng bahay. So hindi naman po siya kalakihan, pero I could say na yung siguro five, five members of the family or even six pwede pagkasyahin, pero much better at comfortable po kapag uh, ang titira dito ay minimum of four to five lamang na member ng family. So pasok tayo. Ito po ha. Ito po, meron po siyang uh, nakaready na na tindahan. So kung may uupa po rito, so pwede niya pong gamitin itong tindahan na yan. Or kung ayaw niya naman, pwede niya pong takpan. Ito naman po yung main gate. Ayan. So dito, pagpasok po natin dito, kasya dito yung dalawang motorsiklo. Kung may kotse sila, pwede pong pumarada dyan sa harap lang. Ayan, yan po yung aking X-Max, si Maxi. So dito, uh, malapad naman yung garahe niya. So malawak naman siya. May nakaredy ng gripo dito sa mga, siyempre maghuhugas, so, no? Ayan. So pasok tayo. Ito po yung main door pagpasok. Ito po yung area na to. Ito po yung sa may tindahan. Ayan. So actually ito, malaki pa to. Pwede itong gawa ng division kung gusto nila. Ito dito. Ayan. Kung ayaw nila magtindahan, pwede siyang gagawing another room. Pero para at least mas maganda, kung business-minded ka, aba, i-grab mo opportunity na pwede kang magtinda para kumita naman. No? Tapos dito pagpasok, ito po yung main door. Ayan. Ayan. Ito yung pinaka sala. Ayan. Ito yung isang room na mas malaki. Tapos yun yung isang room na mas uh, medyo maliit para sa mga kids, no? Tapos kapag didiretsuhin po ito, ito ang, ayan, yung kitchen. Yan, oh, ang ganda, oh. So okay na siya. Ayan. So may mga medyo may kalat-kalat pa ng konti kasi katatapos lang po itong uh, gawin, no?
Ayan. Tapos dito, ito po yung C R at the same time yung laundry. Dito, pwede na maglagay ng washing machine. Yan na mismo pinaka-laundry nila. Tapos, ito po ang C R. So, pinaayos na rin natin itong C R. Dati, wala po itong lababo, wala po yung bidet. Luma po yan. Tapos, pinalagyan na rin po natin ng uh, shower, no? Para at least, uh, maganda naman. Okay? So, ngayon, meron na rin po itong, ayan, uh, pinalagyan po natin ng exhaust. Ayan, para at least hindi mainit, para lumabas yung init. So, dito sa labas, meron na rin ditong exhaust. At dito, kumpleto na po yung mga ilaw niyan. Tapos ito po ang may ah, yung room na maliit na pwede po rito yung uh, mga bata. Yan. Ito po yung maliit na room. Tapos labas tayo, punta tayo dun sa uh, uh, malaking room. Yan. Ito po yung malaking room. Naka-ready na po yung lagayan ng aircon. Yan. Yan, medyo malaki siya. So, ayan. Labas muna tayo ulit. Ito na po yung nangyari ngayon sa pinagawa nating bahay at uh, tatanungin nyo magkano ba ang nagastos natin for renovation lamang. Yung mga, kahit sabihin mong minor repairs, but uh, masasabi ko mga more or less one hundred thousand din po yung ginastos natin dito kasama yung materyales at ang labor. But it's all worth it kasi kapag pinaupahan natin ito ng twelve thousand a month, so makukuha natin yung lahat-lahat ng ginastos natin. Meron tayong two months advance, one month deposit, and then twelve thousand naman. So kung mahigit ng mga one hundred thousand, sabihin natin one year, mga ganon, sulit na yung ating pong ginastos po rito sa properties na ito. At habang tumatagal, ang properties na ganito, real estate, lupa, lalo na lupa, no? Yan po ay lumalaki ng lumalaki ng lumalaki ang value. So yun sinasabi ko po, kapag kayo po ay mag-diversify, so mag-invest po kayo pag kaya na lang, no? Mag-invest po kayo sa mga real estate, sa mga properties, sa mga paupahan, apartment, no? Yan po yung tunay at totoong diversification. Hindi yung kapag ginagawa mong network marketing, tapos may panibagong network marketing ka na naman, may sasalihan ka na naman, mga short term at mga scams, paulit-ulit, paulit-ulit, wala ka pong pupuntahan at hindi ka po magtatagumpay at mahihirapan kang mag-succeed at ma-acquire yung mga ganito. Kaya mag-focus ka lang kapatid. Advice ko sa'yo, mag-focus ka lang sa LiveGood, gawin mo lang to ng tuloy-tuloy, tingnan mo ito for a long term at tiyak, may magandang mangyayari sa'yo. At super thankful and grateful ako sa Lord, no, kasama namin buong pamilya, no, dahil binigyan kami ng ganitong opportunity na kung saan ito po ang LiveGood na dati naman wala po ito. Pinapalayas kami ilang beses, simula bata ako hanggang nagkapamilya, wala kami sariling bahay. Pero ngayon, salamat sa Lord dahil sa LiveGood, Nangyari po ang lahat ng ito. Yun lamang, I hope nakapagbigay po ako ng inspiration, kunting inspiration sa lahat ng mga leaders, mga members at sa mga non-members at, na, at na, lahat ng mga taong nangangarap na magkaroon ng sariling bahay at lupa, no? Sasakyan o ano man yan, kaya-kayang ibigay ng Lord. Una-una, syempre. At syempre, gagamit siya ng kasangkapan na kung saan ito po ang LiveGood. That's it for today. Thank you so much for watching. This is Santi, aka November Man, and I hope to see you all at the top.